Saan ka na ba VNC, bakit may malita? VNC may hinihintay sa labas ng kanilang bahay. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. Sana'y hindi niyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta. At paki-subscribe po kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, maraming salamat po. Saan ka na ba pupunta VNC? May hinintay si VNC sa labas ng bahay nila. Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang tungkol sa paglayo ni VNC sa Daet at lilipat na sa Manila na kung saan doon na siya mag-aral mga kalingap. Naging mainit ito sa ilan dahil paano na ang serye ni Edo at VNC na kung saan isa ito sa kinaaliwan ng mga viewers sa EDC mga kalingap at palaging inaabangan nila. Will kung si VNC ay lilipat na talaga sa Manila para doon mag-aral mga kalingap, maaring minsan na lang talaga sila magkita ni Kalingap Edo at ito ang maging dahilan mga kalingap na minsan na lang talaga sila mag-vlogs. Makakabuti naman ito para kay VNC na doon na siya mag-aral at para mas tatahimik ang buhay niya doon mga kalingap at makapag-focus pa talaga siya sa kanyang pag-aaral. Hindi rin kasi naging maganda ang pag-apartment ni VNC mga kalingap dahil dito maraming mga nangyayari na hindi inaasahan at naging sanhi na nagkagulo pa ang mga fans ng EDC. May mga suggestion na doon na lang si VNC sa bahay nila at hindi na mag-apartment mga kalingap. At marami naman ang nag-vlog sa bahay ni VNC kaya ilalayo na lang ni Kalingap Rab si VNC at doon na lang siya magpapatuloy sa Manila. Malaking pabor po ito kay VNC mga kalingap, dahil makapag-focus talaga siya doon. Ang kinakatakutan lang ng ilan baka si VNC matukso doon at may makilala na iba. Paano na si Edo na naghintay sa kanya, baka mabaliwala lang ang lahat ng effort ni Kalingap Edo kay VNC. At sa kabilang dako naman mga kalingap. Saan na ba si VNC? Yan ang ating makikita sa video.
Wala pa sa 500K, guys. Uy, anong nangyari? Anong nangyari at wala pa tayo sa 500K? Anong nangyari? Shoutout, Doc. Marathon po tayo, 91. Kita mo? Nagkakagulo na kayo pero yung 91 nakalimutan nyo na. Ano nang nangyari dyan? Good evening po. Bakit wala pa 500 yung 91? Tignan ko nga. Hindi magandang balita yan. <laughs> Oy, 6 days na, 400 pa lang tayo. Paano nangyari yan? 6 days na. Ha? Mukhang talo tayo sa gastos dyan, ah. <laughs> Talo tayo sa gastos ng photoshoot dyan. Rowena Hinis, congratulations, it's another 1M. It's part 79. Yan. Talo tayo sa gastos niyan, guys. So, sinong may lakad bukas? Anong balita para bukas, guys? Anong balita para bukas? Marimar, 434K na ang part 91. Gagapang pa yan. Tuloy lang tayo sa pagmaraton. Amitis Culyado, shout out. Renelia Campaner. Akala ko ba may babiyahe bukas? Meron ba? May babiyahe ba bukas? Taas na yan, maliit lang yan. Bibi Manoy, Jolie Kistol, Eric Rabaca. 26 ba bukas? Akala ko ba may lakad kayo 26? Kalinga Ferdy. Waiting lang kami, Dok. Na kung ano eh. Kalinga Ferdy, shout out. Yan. Richel Alto Akimiloy. Samantha Dilmar. Yan. Ma'am Jean Londoners, yeah. Shout out to Love. Kalinga Ferdy. Sino to? Abi Pipsi Marathoners, good evening, Doc. Sinasabi ni Kalingap lagi na unahin ang bagong upload, huwag mag-focus sa mga milyon, unahin ang part 91. Yan ang dapat fokusan sa ngayon. Bichay, shout out. Mayong gabi, congrats another million. Yan, nag-million tayo pero nabitad yung iba. Nabitin. Paano nangyari yan?
Kaya kung ano balita mo doon kami. Waiting lang kami anong ibabalita mo para bukas. Akala ko ba ibabiyahe bukas? Matunog kanina sa live ko, di ba may babiyahe bukas? Babiyahe na ba bukas si Veancy? Sure na ba yon? Sino nga niya maghahatid? Dami nga dok naghintay sa part na ito tapos nung na-upload ang bagal ng usap, di pa maka 500K. Yun ang epekto ng pinagkakaguluhan. Ako ang babiyahe, dok. Yun ang epekto ng nagkakagulo. Yung mga nauna. Yun ang epekto nun. Post ang part 91, sabi ni Lisa Atkinson. Eh bukas, sino babiyahe? Babiyahe daw bukas? Ihatid na ba talaga? Running 200K viewers na kay Darlene.